Maliban sa codename na “Sexy”, “Kuya” at “Anak”, ay kay PDAF Scam whisleblower Benhur Luy, gumagamit din ng alias na Cong Biazon si Senador Jinggoy Estrada sa mga transaksyon nito sa PDAF Scam. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Cong Biazon, ito ang isa pa umano'y codename ni Senator Jinggoy Estrada na ginagamit nila Janet Lim Napoles sa PDAF scam, maliban sa “sexy”, “kuya” at “anak”. Sa pagpapatuloy ng testimonya ni Benhur Luy sa bail hearing ni Senator Jinggoy Estrada ngayong araw sa 5th Division ng Sandiganbayan, iprinesenta sa unang pagkakataon ang mga dokumentong may kaugnayan sa PDAF scam. Ipinakita ni Luy ang mga summary of commission na umano'y natanggap ni Estrada mula kay Napoles. Sa isang dokumento, ipinakita niyang naka-alias Cong Biazon si Senator Estrada para sa proyekto nagkakahalaga na mahigit 30 milyong piso. Nagpaliwanag naman ang prosekusyon sa alegasyon na ginagamit lamang nila ang alias upang iabswelto ang dating congressman ng Muntinlupa na si Ruffy Biazon.
Iba, yung kaninang lumabas sa congressman, kay Congressman Biazon, sa natatandaan ko, hindi yun ang ginamit naming entry nung pinailan namin ng kaso si Congressman Biazon.
So may iba pa po siyang pangalan?
Ano, may separate entry si Benhur.
Dagdag pa ni Justiniano, dahil umano nakakatanggap din ng komisyon ng ina ni Estrada na si Loy Ejercito sa PDAF scam, kaya naging ganito ang alias ni Senator Estrada.
Noong time na yon, senador yung ama, yung anak ay congressman. So yun ang koneksyon para parang ma-relate yung dito din, may ina, may anak.
Itinanggi naman ng senador ang umano'y pagkakaroon niya ng ganitong codename.
Ngayon ko rin narinig na meron na pala akong code na anak, meron pa akong code na Cong Biazon. That's very ridiculous.
Kasama si former Congressman Ruffy Biazon sa pangalawang batch ng mga kongresistang sinampahan ng reklamong katiwalian na nakabinbin pa ngayon sa Office of the Ombudsman. Tumanggi naman magbigay ng pahayag si former Congressman Biazon tungkol sa issue. Samantala, nagsususpetsya naman ang kampo ni Senator Estrada na maaaring nabago ang mga dokumentong nasa hard drive ni Luy matapos aminin nito na may 1 hanggang 2 linggo na nasa dati niyang abogado na si Attorney Levito Baligon ang kanyang hard drive. Ang abogado umano ang nagbigay ng kopya sa isang pahayagan na walang pahintulot ni Luy.
Yung authentication ng mga electronic documents, ang makapag-authenticate niyan yung author, si Benhur. Tinanong naman si Benhur, nun bang iyong binasa yan? May nabago ba dyan? May na-delete? Sinabi naman niya, wala.
Samantala, bigo naman ang kampo ng senador na makakuha ng kopya ng mga bank accounts ni Benhur Luy matapos tutulan na Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pagbibigay na nasabing kopya. Ayon sa kanila, may ilang bank statement na kapag inilabas ay magiging labag sa Anti-Money Laundering Law at Bank Secrecy Law.
Binigyan naman ng korte ng pagkakataon ng prosekusyon upang magpaliwanag kung bakit hindi dapat maging parte ng ebidensya laban kay Senator Jinggoy Estrada ang mga bank statements ni PDAF scam whistleblower Benhur Luy. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.